Mayroon ka bang tanim na santan sa inyong bahay? Isang makulay na uri ng namumulaklak na halaman, subalit batid mo ba kung ano-ano at kung saan-saan mo nga ba ito maaaring mapakinabangan? Maliban lamang sa pampaganda at palamuti ito sa inyong bakuran, ay marami pa pala itong pagkakagamitan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga pwedeng gamit ng halamang santan at ang mga taglay nitong pakinabang. Ang santan o Ixora coccinea ay isang klase ng namumulaklak na halaman buhat nga sa Rubiaceae family. Isang uri ng mga evergreen na munting puno o halaman na mayroong humigit sa 500 klase o varieties. Tinatawag rin itong tangpupo sa Bisaya at santang pula naman sa Tagalog. Kadalasang ginagawang ornamental na halaman ang mga santan. Inilalagay o itinatanim sa bakuran, sa paso, sa hardin man at minsan ay sa mga gilid ng kalsada o mga patio dahil sa mabilis itong patubuin at matatag sa sikat ng araw. Tumataas nga ang mga santan ng hanggang 3 metro o higit pa at mayroong mga hugis ng dahon na kung minsan ay patusok, pahaba, oblong at hugis puso, at ang iba-ibang kulay at kumpol ng mga bulaklak nito. Ang santan sa ibang relihiyon ay iniaalay nga sa kanilang mga diyos o mga bathala at simbolo ng kanilang mga paniniwala kagaya nga sa relihiyong Hinduismo. Subalit dito naman sa atin sa Pilipinas, maliban sa kinukuha lamang ang bulaklak nito at inilalagay nga sa altar, ay hindi natin batid na napakarami pa pala nitong pakinabang. At batid mo ba na sa ibang bansa ang dahon, ang ugat, at ang katawan at mga bulaklak nito ay maraming pakinabang? Ang pinakuluan ngang mga ugat nito ay isang mahusay na gamot sa mga nawawalan ng gana sa kanilang pagkain. Samantalang sa bansang India, ang bunga at ang bulaklak nito ay kanilang kinakain at madalas na ginagamit na sangkap sa pagluluto o pampalasa. Samantala ang dinurog namang dahon at katawan nito ay mainam sa mayroong mga bali, eksima at pamamaga. Samantalang ang pinaglagaan ng ugat nito ay magaling naman o mahusay na mouthwash.
Mainam rin sa mayroong irregular na buwanang dalaw ang pinaglagaan ng bulaklak ng santan. Mainam ring pangbanlaw o panghugas sa mga sugat ang pinagpakuluan ng dahon nito. Samantalang sa China, isang mahusay na sangkap ang santan sa paglilinis ng bato at upang makaiwas sa pagkakaroon ng UTI. Kaya naman hindi lamang ito isang mainam na pananim sa hardin dahil marami pala itong pwedeng pagkagamitan. Isang pangkaraniwang halaman lamang sa paligid, subalit nag-uumapaw pala sa gamit at pakinabang at hindi nga alam ng karamihan. Sa inyong bakuran, mayroon na ba kayong tanim na santan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Pamilyar ba kayo sa halamang ito? Isang klase ng halaman na nagtataglay ng mga kulay lilang mga mumunting bunga kapag mahihinog na. At karaniwan lamang makikitang tinutuka at kinakain ng mga ibon sa gubat. Subalit hindi alam ng karamihan na ang halamang ito pala ay isang napaka-useful at napakahusay na uri ng halaman na maaari nga nating mapakinabangan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamangha sa mga kakaibang gamit at tulong sa mga tao ng punong ito na kung tawagin ay Callicarpa. Ang Callicarpa o Beauty Berry ay isang klase ng munting puno na mayroong mga tinataglay na patusok na hugis ng dahon at tumataas lamang ng mula 5 hanggang 10 metro. Subalit madalas mo rin itong makikilala dahil sa mga taglay nitong mga maliliit na butil ng bunga na kulay lila. Sa mga matatandang paniniwala ay sinasabi nga na ang bunga raw ng anumang puno na kinakain ng ibon ang bunga ay pwede rin pala nating kainin. Ang prutas nga na beauty berry ay maaari mong makain. Ito ay mayroong lasa na maaaring maikumpara sa lasa ng peras, subalit nagtataglay ng konting anghang. Isang kilalang ornamental na halaman ang beauty berry sa mga bansang Madagascar, North America, at Australia. At batid mo rin ba na isang mahusay na mosquito repellent ang beauty berry? Maaari mong kunin ang mga dahon nito, durugin at ikuskos sa iyong mga braso upang hindi ka kagatin ng mga insekto, lalo na nga ang mga lamok. Ang halamang ito rin ay natuklasang nagtataglay ng mga anti-cancer activity para sa ating baga. Kaya ang paminsan-minsang pagkonsumo ng hinog na bunga nito ay labis ngang mabisa. Ang borneol nitong kemikal na taglay ay mahusay rin sa pagpapanatili ng maayos na metabolismo at sa pagpapasigla ng ating gastric juices at maging ang daloy ng ating dugo.
Sinasabing nagpapagaang din ito ng pakiramdam, lalo na sa mga taong hirap sa paghinga o mayroong asma. At alam nyo ba, nasa kasalukuyan ay ginagamit din pala ito sa mga lutuin at ilang mga recipes, lalo na nga ng mga taong mahilig sa mga native o mga wild ingredients sa kanilang mga putahe. Kaya kung napapansin mo na ito sa inyong lugar, ay subukan mo na rin itong tikman. Bagaman hindi nga kasarapan ang lasa nitong taglay, ay tiyak na masustansya naman. Sa inyong probinsya, ano naman ang tawag ng puno at ng prutas nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.